Hi guys, mapagpalang araw sa ating lahat guys. At nandito pala tayo ngayon sa may bandang C5, Pinagsama Village sa Phase 2. At napansin ko nga si ate na mayroon siyang pinapakain mga galang aso at pusa. At bihira kasi akong makakita ng ganito guys eh, no? Dahil biruin nyo naman at maglalaan pa siya ng oras dito, tapos gagastos pa siya ng malaki. At tignan nyo naman yung mga dala niyang mga pagkain at talagang hindi talaga basta-basta ano naman to, mga tira-tirang pagkain ganoon, talagang hindi. Halos kung titignan mo yung mga pagkain niya kasi ng mga ano, talagang nabili talaga sa ano, sa pet shop talaga ng mga pagkain. Kaya talagang ayos talaga ang ano niya sa pagmamahal niya sa mga galang mga hayop. Talagang marami daw talaga siyang pinapakain na mga ganito ano. At meron din daw dun sa ano, sa bandang Heritage. At oo nga naman, at pagka dumadaan talaga ako dun eh marami talagang mga galang ano dun, pusa at mga aso. Kaya ayos talaga si ate. Salute ate!
Pinapakain niya rin. Ano yan, te? Mga alaga nyo talaga yan, te? Mga alaga nyo talaga yan? Ah.
Strays yan, strays. Walang may-ari.
Oo.
Nakakaawa eh.
Oo nga po.
Kakain lang sila, awa.
Wait nga ate. Binibigyan nyo. So araw-araw nyong ginaganyan, te, binibigyan?
Basta,
Mga ganitong oras, ganon?
oo, basta sa oras.
Ah.
Tagal ko na sila makain. Kawawa, walang mga pinagtatapon.
Oo. Ibig sabihin, hindi na naalis dito yan, te, no?
Oo, pag yung umuulan, dyan sisilong siya dyan sa mga konjer.
Oo.
O kaya doon.
Nakikita. Oo.
Sa, kuwan. Yan lang naman ang mga buhay ng mga yan.
Oo. So, ilan lahat yung mga pinapakain nyo, te?
Hindi ko na mabilang, kuya.
Ah, marami.
Marami. Doon pa sa Heritage, napunta ka na ng Heritage.
Oo, doon. Marami nga po akong nakikita doon.
Meron siya.
Ah, sige po. Sino mo si ate, oh. Binibigyan niya yung mga ano. Tapos pupunta na ngayon doon sa ano, sa Heritage. Marami ko din ako nakikita ano doon eh.